Good morning! Welcome to my vlog. I-share ko lang sa inyo guys yung weather dito sa amin. Malakas yung hangin dito. Parang may ano, L P. Ito yung bulaklak dito guys, oh, na puti. Ito yung inaalagaan ko doon sa tower guys, tapos namatay din. Ganito yung hitsura, parang santan siya na puti. Ano pala, tataas pala siya. Yan. Hiyang siya dito pala sa lupa. Pag doon sa paso, yung gaya doon sa tower is namamatay siya na ilagaan ko. Ito siya oh. Tumaas ng tumaas. Yan guys, oh, malakas yung hangin oh. Tingnan yung niyog. Kanina talaga pagkagising ko, ang lakas ng hangin. Kasi ngayon is ano eh, mag alas siyete na, six forty-five in the morning. Tumila na yung ulan. Nagising ako mga midnight guys. Grabe ang lakas ng ulan. Sobrang lakas. Hindi na ako nakatulog hanggang alas dos. Nakikinig lang ako sa ulan. Parang ano, na nanibago ako sa ingay ng yero. Kasi siyempre sa probinsya guys, wala kaming bubong. Ay, ang tawag niyan, yung, yung arkoba. Kaya pag umulan is dinig na dinig mo yung maingay ng hampas ng ulan doon sa yero. Yan, humangin na naman. Tapos yun guys, yung mga time na yun na madaling araw, hindi na ako nag, hindi na ako nakatulog. Nakatulog yata ako alas dos na. Ang lakas ng ulan, grabe. Tapos yung mga bandang ano guys, maaga, like mga gabi, mga seven to eleven ng gabi, hindi din ako nakatulog ng ano, ng maayos kasi ang ingay ng mga aso. Nakikita ko lang yung nanay ko na panay silip sa bintana. Bakit ang ingay-ingay ng mga aso? Mayroong aso sa loob ng bahay, isa. Mayroon doon sa ilalim ng hinihigaan namin, isa. Pag nag-ingay yung mga aso sa labas, nag-iingay din yung mga aso sa loob. Kaya ang ingay nila. Tapos plus ano pa, aso ng mga kapitbahay namin. Pag mayroong isa silang naririnig, nagtahol, nagtahulan lahat. Ganun ka, ano, katindi ang ingay ng mga aso. Kaya hindi talaga ako nakatulog ng maayos. Pagka umaga naman, gising din ng maaga. Nasasanay na din nagising maaga dito. Naririnig ko lang yung mga huni ng mga <laughs> ibon. Punta lang ako doon sa pinsan ko guys, doon, bahay ng pinsan ko. Silipin ko yung cellphone ko doon na doon nakatambay. Iniwan ko lang doon kasi may ano sila, internet. Tapos wala naman akong internet sa bahay kaya iniwan ko yung isa doon. Ayun yung ano guys, oh, lote na pinalinis ko noong Karaang linggo yata yun. Hindi naman pwedeng sigaan guys kasi sigaan ko sana siya, kaso lang mamamatay yung mga puno or mga mahogani na nagsitubo. Kaya hindi ko na lang sinisigaan. Hinayaan ko na lang or baka kukunin lang nila yung mga kahoy. Ayan yung ano guys, yung napaka gubat na nilinis. Ang daming ano, mga gat, yung tawag nito yung lampinig. Ang daming lampinig kaya dyan. Dalawang tao yung naglilinis. Ayan, hindi na gaanong gubat. Natira na lang yung mga langka at yung mga importanteng puno, yung mga mahal na kahoy. Like mahogani yan. Walang gmelina, mahogani lang puro. Oh. Yun guys, pakita ko lang sa inyo yung ano, ating morning na panahon. Yan, taas ang mga niyog. Oh, tingnan yung mga niyog. Oh. Yan na lang yung mga niyog na tira ng Odette <laughs> dati. Malayo naman sa bahay. Kaya hindi naman delikado kung matumba sa likas, matumba sila kasi malayo naman. Yun pang malaking puno. Oh. Yan. Sounds of the wind. Ay, niliparan ako ng dahon. Ang lamig. Yan pa guys. Maraming mga ano doon, kawayan. Tatlong ano, tatlong hugna-hugna, ano ba yan? Tatlong pundok-pundok yung ano, kawayan. At sabi ko sa mama ko, mayroon pa doon sa dulo, may kawayan pa doon. Sabi ko sa mama ko, manguha kami ng ano, labong. Hindi pala ngayon panahon ng labong. Panahon-panahon pala yan. Hindi gaya sa ibang bansa guys, sa like Taiwan, inalagaan yung mga ano, yung bamboo para tumubo yung mga labong. Eh, dito pala is hindi. Panahon-panahon pala yan. Yan. Yung bahay namin doon. Yan, yung bahay ng lola ko. Minsan nandyan natulog yung kapatid ko kasi may malaking katre sa ano, sala. Kasi sira na yung taas niyan. Kaya sa sala lang ang pwede. Pero pag nung bagyong Odette guys, matagal silang nakatira sa bahay na yan. Ito na yung bahay na pinaka-old dito sa lugar namin. Dito sa street na ito. Yan na yung pinaka-old na bahay na natira. Kasi kadalasan ng mga bahay na kasabayan yan is sirang-sira na. Siya lang yung natira. Sira na rin yung taas niya pero yung baba is ano pa, makinabangan pa kasi nung bagyong Odette eh talagang dyan sila nakatira ng six months yung nanay ko at mga pinsan ko sa sala.
Kasi yung yero niya is hindi nilipad ng Odette. Samantalang yung amin doon, yung amin is ano talaga, hinubadan nila lahat ng bagyong Odette. Yung C R, yung kusina, yung basta ano lahat yan, hinubadan ni Odette yung bubong. Ang natira na lang is yung parang wall na ano, yun yung natira. Talagang tinangay ng Odette <laughs> yung ano, yung mga bubong. Kaya itong sa lola ko, kahit luma siya is hindi tinangay ng ano, ng hangin. Kaya dyan sila nakatira ng six months. Kasi nakarating ng six months guys dahil matagal ako nakabili ng yero kasi walang pera at saka walang mabiling yero. Naubusan ng yero dito sa amin. At saka yung ano, wala kang makuha na mga magtrabaho, yung tawag no, construction or panday. <laughs> Ano ba Tagalog yung panday? Basta yung nagagawa ng bahay, nag-aayos, wala kang makuhang tao kasi ano, punong-puno sila, maraming nagpapaayos. Kasi, kaya kami inabot ng six months. Medyo nung pagdating ng six months, medyo kaunti na yung mga taong nagpapagawa ng bahay kasi tapos na. At mabuti na lang kami, nandyan yung bahay ng lola ko, doon sila nakitira. Yan, tinahulan na naman ako ng aso. Ding dong! Ah, morning! <laughs> Ganyan yan siya. Pero lumapit naman sa akin yan eh. Basta nakita niya ako, tingnan mo yung buntot. Ah, ding dong! Ate is here! Away mo ako? Ha? Punta na siya sa loob kasi kilala na niya ako. Ayun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood ng aking morning walk home to my cousin's house. Please like and subscribe to my channel. Bye everyone. Good morning. God bless everyone. Bye-bye.